Yan. Guys, ay may nakakita po tayong uh, speaker during the Typhoon Kristine. So ayan oh. So home theater to na ano yan, na speaker. So Yamaha. Yamaha. Ayan oh. Oops. Yamaha. Ayan, magnetic seal. Ayan, original to. So tingnan natin dito yung uh, speaker. So nasa pulto ng baha. Yan. So ang ganda ng speaker oh. Kaso lang nasira na yung mga box. So dalawa, dalawa yan na speaker. Ay dalawang ano, dalawang box. So bali three pairs per speaker. So alamin natin kung gagana pa to. So may wire pa, ayun oh. Yan. So ngayon lang natin to na i-video kasi um, December na. So ngayon lang tayo nakapaggawa ng video or pag ano natin pagkalikot kasi tapos na tayo sa mga gawain ng bahay. So yan, baklasin natin to at titingnan natin yung loob. Ibalid na po natin sa araw. So ito na yung ating speaker. So tingnan natin yung magnet. So P S S A P A C. So six watts, six ohms. So same din, six watts, six ohms. So apat na lang yung natira kasi yung dalawang speaker or yung dalawang ano yan, voice coil. So natanggal na yung ano nyo, tapos sunog na. Ayan.
Yung isa okay pa sana pero um, nangingitim na, may itim na. Tapos ito yung dalawang magnet. Ayan o. Yung isang magnet, yung linagay natin ng mga screw. So bali apat na lang yung natira. So kasi yung iba damage pa rin o. Ayan o. May mga damage pa rin yun o. Ayan, tuklap na. Ayan o. So, siguro lagyan ko na lang siya ng shoe glue or stick glue. So ibibilad po natin to ng one to two hours. Itong box nito is dispatch, dispatch sana to. So maganda sana yung box niya, no? May ano pa, so may mga cotton pa. So siguro mga one hour lang. Then testingin natin.
One hour later.
Guys, ito na yung ating speaker natin na binilad natin. So bali inabot na to ng one and a half hour. So ayan, at naka-ready na yung ating uh, gagamitin natin na M P three player or uh, amplifier board. Tapos yung ating uh, cellphone. So dyan tayo mag uh, source ng sound check natin dito. So ito na guys yung ating apat na speaker. So ready to sabak na natin to. So wala pang box. So ayan, i-on na natin siya. So ayan, and connect tayo sa Bluetooth. Ayan, nakakonect na. So ayan, nakakonect na yung ating uh, Bluetooth natin. So ngayon, lagyan natin ata sa ano, sa six, seven, eight, nine, ten, eleven. Siguro sa volume twelve lang. So ayan, sound check na natin. So ipe-play na natin yung ating music. So dagdagan na natin ulit. So yung volume natin dito, yan. Dito.
So napakaganda ng tunog niya, oh. So pag may box na to, so sigurado maganda na yung tunog niya. Ngayon guys ay na-sound check na natin yung ating apat na speaker. So gamit lang yung ating uh, Bluetooth board. So bali gamit to dito sa ating speaker dyan. So bali tinanggal ko yan kasi gagamitin natin to sa ano sa Christmas at sa New Year. So ito na yung muna yung ginagamit ko muna, yung ating amplifier. Kaya itong ginagamit natin is dito sa ating apat na speaker. So ayan. So abangan na lang yung ating uh, part two video at gagawa natin to ng bagong box. So ito yung isang gagawin natin. So ito sa Twitter to. So hindi natin to napatunog. So sa next video na lang to. So ito na muna yung ginamit natin. So ngayon guys, at dito lang tayo magtatapos. So huwag panatili na mag-like, subscribe at mag-hit ng notification bell para updated po kayo sa mga bago natin videos. So ayan. And Merry Christmas na lang and advance Happy New Year. So ayan.